One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, maraming maraming salamat po sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat, guys. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat po. And then, of course, sa mga walang sawang tumatangkilik, talagang solid na makamama Sam dyan. Maraming maraming salamat. Maraming salamat syempre sa mga nagko-comments below. Maraming salamat. Bukas na ako magsha-shoutout ng bonggang bongga sa inyong lahat. And then, ayan na nga, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga namang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa una natin chika, eto nga, grabe, inaabangan na natin ang magiging bakbakan ng mga girls natin dito sa Miss Grand Philippines na magaganap nga this coming May twenty-four ang kanilang final screening. Yes, we are excited na kung sino nga ba ang magiging officially candidates ngayon taon na to dito sa Miss Grand Philippines. Ako gusto ko ha, kung sino man yung mga magiging candidates dyan, sana meron talaga silang paandar sa social media. Alam niyo yon kasi syempre napaka-importante na talagang may ingay sila at kailangan talaga yung mga pasabog nila ay nako, parang fireworks <laughs> yan. So yan. And then, looking forward ako kung sino nga ba ang talagang magjo-join dyan. Kasi marami tayong naririnig na, ay nako, sasali daw si ganito, sasali daw si ganyan. Pero syempre, abangan natin kung sino nga ba talaga ang mga magsisisalihan dito. And then, isa din sa mga pumuputok na balita ngayon, si Chantal Smith magjo-join daw dito sa Miss Grand Philippines. But tingnan natin kung gusto pa ni Chantal Smith. After niya maka-first runner-up sa Miss Eco International, bongga yun ha. So, looking forward tayo kung sasali nga ba si Chantal Smith. Ako, basta para sa akin, gusto ko sana, as long as possible talaga, bongga talaga yung beauty niya. Yun talaga, kasi Alam nyo na, ang Miss Grand ay kabugan ng ganda, <laughs> di ba? At saka dapat grande talaga yung dating niya. Kaya tingnan natin kung sino nga ba ang mga makikipaglaro dito sa Miss Grand Philippines ngayon taon na to. Are you excited? So yun, ako excited ako dyan. And ayan na lang yung hintay natin reyna, di ba? Para sa international pageant, tapos kompleto na sila. Kaya abangan natin kung sino nga ba ang kakabog ngayong taon na to. And then, eto nga, para sa sumunod natin, chika, Diyos ko, ready na daw makipagkabugan yung pambato natin sa supranational na si Tarah Valencia. Yes! Nako, mukhang may paandar ang ating pambato ng bonggang-bongga sa Miss Supranational. Alam niyo, sa totoo lang ako kay Tarah Valencia, ha. Maganda si Tarah Valencia, kaya lang sana nagpapayat pa siya ng husto kasi medyo talagang malaman si Tara eh, no? So gusto ko pa siyang pumayat pa, may mga ilang buwan, ano, ilang linggo pa, kaya niya pa tong habulin. Pagdating sa pasarela, magaling to si Tara pagdating sa mga emote-emote eh. Magaling to, ex-senadora to eh, yung kung paano siya mag-emote. Gusto ko nga rin itong mag-Miss Grand noon eh. So totoo lang, si Tarah Valencia, ayan, kapag dinala mo yan sa Miss Grand, kaya niyan manalo kasi eksena talaga yan sa Karampadora, oo. So ngayon, titingnan natin yung galing niya dito sa Supranational. Ako naman, tansya ko naman, kaya niyang makipagsabayan talaga. Basta prepared lang. Pero kasi may tiwala naman ako sa Team Baguio. Alam naman natin ang Team Baguio, talagang ume-eksena yan sila. Tingnan mo nga si Chris na nga, di ba? Ume-eksena ng bonggang-bongga sa Miss World. So, ibig sabihin, so meron silang piniprepare talaga for Tarah Valencia sa magiging eksena nito sa Supranational. Kaya, ay nako, naniniwala akong ready nang makipagkabugan si Tarah Valencia sa Supranational ngayong taon na to. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako para sa kanya. At parang feeling ko talagang kakabog yan. <laughs> So, yan. So, abangan. At ito, dapat mo ding abangan. Sabing ganon, Mama Sam, tingin mo ba, lalaban kaya si Eloisa sa Miss Grand ngayong taon na to? Parang feeling ko hindi. Parang feeling ko, kasi after niyang lumaban ng Miss Universe uh, Laguna, di ba? Sa Miss Universe Philippines bilang representative ng Laguna, parang feeling ko doon sila nakafocus. And then, hindi ko nakikita na pupunta siya sa Miss, ano, tawag dito, sa Miss Grand kasi syempre nasa contract nila yan. At, ayun, hindi ko siya nakikita na magjo-join sa another pageant. <laughs> At siguro kung sasali man siya, parang mas gusto ko sa next year, after niya magputong ng corona sa Miss Laguna sa susunod na taon, Gusto ko siyang magbalik sa ay Binibining Pilipinas talaga. Pwedeng pwede talaga yung beauty ng lola mo. Kasi sa Binibini kasi parang feeling ko kakabog yung beauty doon ni Eloisa. Kasi yung height, pwedeng pang Miss International, di ba? So, try nila magbinibini. Parang feeling ko doon mananalo sila. Kasi galawang binibini siya eh. Actually, magaling si Eloisa pagdating sa, ano, sa execution at saka sa presentation. Magaling talaga si Eloisa. Pero I think yung style niya for Binibining Pilipinas. At feeling ko makukuha niya ang Binibining Pilipinas International kung magjo-join siya sa Binibining Pilipinas. So, abangan natin. I love Eloisa. Gusto ko si Eloisa. Kaya lang, sabi ko nga, sana ano, sa ibang pageant sumali, hindi sa Miss Universe PHILIPPINES, no? So, abangan natin kung si Eloisa nga ba ay magbabalik. Sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, si Yllana Aduana para sa, ano daw, sa Miss Grand Philippines. Honest, open naman ako sa inyo na gusto kong lumaban si Yllana Aduana sa Miss Grand. Aha. Miss Grand Philippines. Sa totoo lang, pang-grand talaga ang beauty ni Yllana, the way kung paano siya gumalaw, umeksena, very grand ang datingan. Lalo na yung ganda niya, di ba? Kaya lang, andito kasi siya ngayon sa Miss Universe Philippines, and then parang feeling ko may kontrata sila dyan sa Miss Universe Philippines at hindi sila basta-basta na pwedeng umalis. So, kung nakita natin si Krishna ay naging Miss Charm Philippines, tapos, di ba, hindi naman kagad siya tumalon sa Miss World Philippines. Kumbaga, tinapos niya yung isang taon na contract bago siya lumaban ng another pageant. Ito naman sila Dia Mate, kung bakit naman sila nakatalon agad dito sa Miss World Philippines during that time after nila mag Miss Universe Philippines kasi hindi naman sila pumasok sa semifinals. Pero ang alam ko doon sa contract nila, kapag ikaw nag-runners up o kaya nag-title, hindi ka basta-basta makakatalon sa ibang pageant. Pera na lang kung ang lalabanan mo ay Miss Universe Philippines pa din or hindi mo tinanggap yung posisyon na ibinigay nila sa'yo. Ganon. Eh, in-embrace niya yung second runner-up niya. So, parang feeling ko, magbabalik siya pero sa Miss Universe Philippines pa din. <laughs> So, yun. So, abangan natin, hindi natin alam. Malay mo, di ba, biglang nandyan na yan. So, hindi natin alam. But ako, na-smell ko na hindi lalaban si Yllana Aduana ngayon sa Miss Grand Philippines. Siguro, baka next year or abangan natin. Tingnan na lang natin sa twenty-four kung sino magiging officially candidates. But for now, siguro, uh, bigyan natin ng time si Yllana makapag-isip ng bonggang-bongga. Oo naman, pwedeng-pwede naman si Yllana Aduana, pero parang feeling ko nga, nakikita ko, ano, may kontrata siya doon sa Miss Universe Philippines. Hindi siya basta-basta makakatalon. Pera na lang kung papayagan talaga siya.
But I think i-embrace niya yung ano, pagiging second runner-up niya, and then parang feeling ko sasali uli siya sa next year. Ganon! Kasi di ba, mabait kasi si Liana Aduana eh. Yung alam mo yun, yung tipong tinatapos niya talaga yung mga kontrata niya. Kaya lang naman yung tumatalon sa pageant kasi parang feeling ko hindi sila nakarating sa top five or hindi sila napasama sa semifinals, kaya mabilis silang tumalon. Pero kapag once na naging top five ka yata, medyo mahirap kasi meron kang pinipirmahan na kontrata. Kasi syempre may cash prize pa rin yun. <laughs> Charot. Anyway, good luck kay Liana. I hope na sana magbalik pa rin siya sa pageant. But kahit hindi, hindi Miss Grand, kahit Miss Universe Philippines, gusto ko siyang magbalik. Mm-hmm. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Miss Grand title holder at saka Miss International nasa Guatemala. Mama Sam, anong chika mo dito? Mm-hmm. Si Miss Grand finally, no, after ng ilang buwan na paghihintay, ayun, nakalipad na siya patungong saan ba? Patungo doon sa ano, sa Miss Grand uh, Czech Republic. Oo, nagpunta siya doon sa Miss Grand Czech Republic and then punta siya dito sa ano naman, sa Miss Grand Guatemala. O di bongga. Bongga talaga yung beauty na nagiging Miss Grand. So natuwa ako dyan kasi syempre nakikita natin na very active sila ngayon. At dahil nga sa sinasabi ng mga tao, nako, hindi po pwede si Miss Grand, ano, kasi dapat ano, palitan na lang daw, ganun ganon. Kasi nga daw, gawa nga daw yung visa. At ako naman, nakita ko naman na umaarangkada naman ng bonggang-bongga. At nakita naman ninyo, di ba? So, nasa Czech Republic, tapos nagpunta ng Guatemala, and then for sure, meron niyan next destination. Ang nakakatuwa, makakasama naman niya dito si Miss International. So, si Miss Grand International at saka si Miss International magsasama sila sa iisang pageant. Ay, bongga yan. Ako natutuwa ako kasi yung mga ganitong eksena, dito yung nagkakaroon ng opportunity na magkita ang mga reyna. Kasi di ba nagaganap lang to dati noon sa Miss World and saka yung Miss Universe, nagsasama sa iisang event dahil sa Russia. Ini-invite sila ng Miss Russia. Ngayon wala na yon. Pero ngayon easy na eh. Yung Miss Supranational, Miss Cosmo nagsasama, tapos yung Miss Universe, nakakasama si Miss World o kaya si Miss International. Bongga yan. So at least, di ba, reyna to reyna ang datingan. Pero syempre, hindi magpapakabog ang Miss Grand sa Miss International. So, di ba, Antonia? <laughs> Di ba? Di ba, Christine Ann? So, yon. So, syempre, hindi magpapakabog ng ganun-ganon ang Miss Grand. Kaya nga sila Grand kasi grande. At saka maganda talaga si Miss Grand. <laughs> Charot. So, ako para sa akin ha. But syempre, looking forward ako kung ano magiging eksena ng dalawang reyna dito sa pagsasama nila sa Miss Guatemala. Abangan natin kung sino ang kakabog. Ganon!
At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga si Vina nga, kumakabog dun sa Cannes Festival. Mm-hmm. Ang chika ko dyan ay audience lang naman siya. Charot! Hindi, baka inimbitahan siya ng Team Thailand para sa Cannes Festival. So, yon. And then, parang feeling ko bukas pa yata sila rarampa. Siyempre, ang rarampa talaga dyan ay si Miss Grand Infa. Si Infa talaga yun nandiyan dyan. Tapos parang feeling ko, in-invite na sila Vina dahil nga, syempre, di ba, para ma-expose din si Vina sa ibang bansa at ayun, ma-practice din siguro ni Vina yung English niya ng bonggang-bongga. So, yun yung mga nakikita kong dahilan. But, alam niyo naman si Mister Nawat, pag love niya talaga yung tao, ibibigay niya talaga yung lahat. And then, happy naman ako, ayun, kaya lang, syempre, parang hindi lang magandang tignan kasi syempre si Vina ay lumalaban pa lang ng national pageant. Oo, hindi pa siya yung title holder talaga ng Thailand. Siguro kung title holder na siya, ayun, mas bongga. Kaya lang, siguro feeling nila title holder na siya, <laughs> ganon. So tingnan natin kung ano magiging eksena niya dyan at kakabog nga ba siya ng bonggang-bongga sa Cannes Festival. So good luck kay Vina. O, di ba? Nakakaloka. So si Ahtisa, wala din bang pa-Cannes? <laughs> So yun, meron pa kanton. <laughs> So yun, nagpapahinga pa ang ating reyna. So siguro naman deserve talaga ni ano Ahtisa magpahinga para ma-fix niya yung sarili niya ng bonggang-bongga para sa darating na Miss Universe, di ba? Kasi for now, ayun nga, si Ahtisa, marami pang mga guesting sa iba't ibang station. And then parang feeling ko, wala pang pahinga si Ahtisa mula nung lumaban ng Miss Universe Philippines. And then ngayon, ayan, lagari. At waiting tayo kung ano magiging eksena ni Ahtisa very soon. So, yan ang abangan ninyo. Nakakaloka. Plano ni, at, ano, ni Ahtisa pumunta ng Thailand naman. Kasi maraming mga ilang designer dito na gustong damitan si Ahtisa Manalo. Siguro, makikipag-collab sila, bongga yan. Basta yung mga ganyang eksena na nag-o-offer, eh, why not, di ba? Oo, malay nyo. Gawan siya ng mga bonggong-bonggong mga gown. Ayan, gaganda pa naman ng gown dito. Kung ako yon, grab the opportunity na. At ayun na, kunin na ang eksena, di ba? So speaking of eksena, Krishnah Gravidez, o may eksena kanina pagdating sa styling. Mama Sam, tingin mo bakit para puro Indian dress ang suot niya? Ayun yung tinatawag na paandar. Paandar yun ni Krishnah Gravidez para siguro mapansin din at mapag-usapan. So in fairness naman kay kay Krishnah, ang ganda naman ng mga outfitan ng lola mo. At gusto ko yung mga styling niya talaga, yung ganda ng hair, yung alam mo yun, hindi pa yan nag-aayos ng todo-todo ha. Pag nag-ayos yan, <laughs> Diyos ko, maluloka sila ng bonggang-bongga. Alam naman natin si Krishnah, Diyos ko, Talagang kabugera talaga to pagdating sa pag-aayos, mga styling, kahit naman noon, di ba, ginagaya niya yung mga, ginagaya niya yung mga styling niya ng ibang bansa, kaya parang feeling ko dito talaga kakabog si Krishnah, abangan ninyo yan. Hindi magpapahuli yan sa eksena. Pero eto si Oppo, hindi din nagpapahuli sa eksena dahil kumakabog din ng bonggang-bongga dahil siya na mismo ay lumapit kay Madam Julia para mapansin. Charot. So, hindi lang naman si Oppo, andiyan din sila Cambodia, mga, parang feeling ko lahat naman sila, di ba? Pero kasi, syempre, ito yung opportunity na makita sila ng malapitan. Ito din yung opportunity na makausap sila. Syempre, kung ano yung bibitawan nilang salita dyan, ah, magre-remark yan kay Madam Julia. Kasi dito si Madam Julia, gaganyan-ganyan lang yan. Pero yung obserbasyon niyan, sino bang pwede, ito ba, ito ba. Syempre, mafe-feel niya yan kung sino yung may, may bukalang puso, oo. Kaya nga, ito nga yung sinasabi ng iba, sign na kaya na ito na ang mananalo daw si ano, si Oppo. Kayo naman, parang naupo lang sa tabi ni Madam Julia, sign na agad, <laughs> ganon. So, parang feeling ko, uh, depende. Depende talaga sa ipapakita nila sa mga darating na kompetisyon. And then, of course, yung obserbasyon ni Madam Julia nandiyan dyan, and for sure, napipisil niya yan si Oppo sa mga nakikita niyang reyna dito sa Miss World. At hindi lang si Oppo, for sure si Miss Philippines din, di ba? So, yun. So, kaya abangan natin. Basta laban lang at tiwala lang sa ating reyna. Sabi ko nga, maka top five lang si Krishnah, pumasok lang sa semifinals, okay na okay na ako doon. Kasi syempre, hindi naman madali ang Miss World. Tapos nung nakaraang taon, naka-Il Tohuyo pa tayo. So ano ba naman na pumasok man lang tayo, di ba? Malaking karangalan na sa atin yon. Kaya doon sa mga naghahangad, eh, take it easy. Laban lang Philippines, kaya natin to. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!